Isang gabi ng Pebrero, limang lalaki ang nagbiyahe patungo sa isang simpleng basketball game. Ngunit sa halip na isang masayang gabi, nagsimula ang isang kwento ng pagkawala, takot, at mga tanong na walang sagot. Isang abandonadong sasakyan sa gitna ng nagyeyelong bundok, mga katawan na natagpuan buwan matapos silang mawala, at mga kakaibang detalye na tila galing sa isang masamang panaginip. Ano ang humila sa kanila patungo sa landas ng kanilang kapahamakan? O ano ang sumalubong sa kanila sa gabing iyon? Ang misteryo ng Yuba County 5 ay isang palaisipan na nag-iwan ng kilabot at pangamba sa bawat sulok ng kasaysayan. Samahan niyo ako habang binabalikan natin ang mga kakaibang pangyayari na nagbigay daan sa isang kwentong mas nakakatakot pa sa imahinasyon. Noong gabi ng Pebrero 24, 1978, limang lalaki mula sa Yuba City, California, si Jackie Huet, Bill Sterling, Jack Madruga, Ted Weiher at Gary Matias ay nagpasya na magbiyahe patungo sa isang college basketball game sa Chico, California. Ang mga lalaking ito, na mahal na tinatawag ng kanilang pamilya at mga kaibigan bilang The Boys, ay kilala sa kanilang pagiging malapit sa isa't isa. Bagaman lahat sila ay may bahagyang developmental disabilities o psychiatric conditions, silang lima ay nagsisilbing sandalan ng isa't isa. Ang kanilang simpleng pamumuhay at pagmamahal sa sports ay nagbigay ng liwanag sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Hindi nila akalaing magiging bahagi sila ng isang madilim na kwento. Hindi na nila muling nakita ang laro. Hindi na sila nakabalik sa kanilang mga tahanan. Sa mga sumunod na araw, nabalot ng kaba at pangamba ang kanilang pamilya nang wala silang narinig mula sa mga lalaki. Hindi ito karaniwan. Ang limang ito ay palaging nagpapakita ng respeto at pagmamahal sa kanilang mga mahal sa buhay. Si Jackie Huet, Bill Sterling, Jack Madruga, Ted Weiher at Gary Matias ay limang lalaki mula sa Yuba City, California na may edad na mula sa 24 hanggang 22. Bagaman lahat sila ay may bahagyang mga kapansanan o kondisyon, sila ay nakakapagpanatili ng isang normal na pamumuhay sa abot ng kanilang makakaya. Nakatira sila sa kanilang mga pamilya, ngunit sapat ang kanilang kalayaan upang magsama-sama, maglaro ng basketball, magplano ng mga simpleng biyahe. Isa sa mga bagay na nagbibigay kulay sa kanilang pagkakaibigan ay ang kanilang pagmamahal sa basketball. Lahat sila ay regular na naglalaro sa Yuba City Vocational Rehabilitation Center, isang lugar na tumutulong sa mga individual na may kapansanan upang mabigyan sila ng mga kasanayan at pagkakataon sa buhay.
Sa loob ng court, nakikita ang kanilang dedikasyon. Hindi lang ito simpleng laro para sa kanila. Ito ay kanilang daan upang magbigay ng pagkakaisa, kumpiyansa at kasiyahan. Si Jack Madruga, ang tanging miyembro ng grupo na may lisensya sa pagmamaneho, ay madalas na nagsisilbing tagapagmaneho ng kanilang grupo gamit ang kanyang 1969 Mercury Montego. Ang sasakyang ito ang naging simbolo ng kanilang pagsasama-sama. Nagiging tahanan sa kanilang bawat biyahe at adventure. Ito rin ang sentro ng misteryo. Matapos itong matagpuan sa gitna ng isang liblib na lugar sa Plumas National Forest. Isang lugar na dapat hindi nila napuntahan. Ilang buwan ang lumipas bago tuluyang nabuksan ang mas malaking bahagi ng misteryo. Nang magsimulang matunaw ang snow, saka lamang natagpuan ang mga labi ng ilan sa kanila. Isang nakapangingilabot na eksena na nagbigay pa ng mas maraming tanong kaysa sa kasagutan. Si Ted Weiher ay natagpuang patay sa loob ng isang abandonadong Forest Service trailer, maraming milya mula sa sasakyan. Nakabalot siya ng maraming kumot, ngunit tila nagutom siya hanggang sa kamatayan kahit na may pagkain naman sa loob ng trailer. Ang tanong, bakit hindi niya kinain ang mga nakaimbak na pagkain? Maraming supply ng canned goods ang naroroon. Noong Hunyo 1978, natagpuan na ang mga bangkay ng apat sa Yuba County 5. Ngunit ang kanilang mga labi ay kalat-kalat. Pero may isang nawawala sa kanila. Isang lalaki sa grupo ang hindi na nakita kailanman. Ang bangkay ni Gary Matias, sa kabila ng masusing paghahanap, ay hindi kailanman natagpuan. Hanggang ngayon, hindi pa rin malinaw kung ano ang tunay na nangyari sa kanya. Isa siya sa may pinakamalubhang psychiatric condition. Sa araw ng kanilang pagkawala, masaya silang naghahanda para sa isang malaking pangarap, isang basketball tournament na inorganisa ng Special Olympics sa Sacramento na gaganapin kinabukasan, Pebrero 25. Labis na ang kanilang kasabikan dahil ang mga mananalo ay makakatanggap ng isang linggong biyahe patungong Los Angeles. Ang kompetisyon ay mahalaga para sa kanila. Hindi lang ito isang laro, ito'y pagkakataong patunayan ang kanilang kakayahan at maging inspirasyon sa iba. Determinado silang manalo at dalhin ang tropeyo pauwi sa kanilang komunidad. Ngunit sa gabing iyon, bago pa man sila makapaglaro, nagsimula ang isang mas madilim na kwento. Sa gabing iyon, bago ang basketball tournament, tila isa lang itong ordinaryong biyahe para sa lima. Nang matapos ang laro sa California State University, kung saan napanood nila ang laban ng UC Davis, masaya silang nagtungo sa isang convenience store para mamili ng mga candy at tsokolateng gatas. Mga simpleng merienda para sa kanilang pag-uwi. Ayon sa mga testigo, nakita silang lumabas ng tindahan. Pabalik na sana sa Yuba City, dala ang excitement para sa darating nilang laro kinabukasan. Ngunit iyon na pala ang huling beses na makikita silang buhay. Hindi sila nakarating sa Yuba City.
Kinabukasan, nagsimulang mag-alala ang kanilang mga pamilya. Hindi ito karaniwan para sa kanila. Hindi sila ang tipo ng mga tao na magpapabaya, lalo na't sabik na sabik sila sa kanilang palarong basketball. Lahat sila ay masyadong committed para hayaan lang ang pagkakataong iyon na makalampas. Alam ng kanilang mga magulang na may mali. Hindi tumagal, tumawag na si Florence Madruga, ang ina ni Jack Madruga, sa pulis para i-report ang pagkawala ng grupo. Doon nagsimula ang malawakang paghahanap. Inasahan ng mga imbestigador na maaaring naipit lang sila sa isang lugar o baka nasiraan ang sasakyan at hindi agad nakabalik. Ngunit habang dumadaan ang mga oras, mas lalong lumalalim ang misteryo. Hindi lumabas ang anumang palatandaan kung nasaan ang mga kalalakihan at tila naglaho sila ng walang bakas. Pagkalipas ng 2 araw, natagpuan ng mga otoridad ang unang piraso ng puzzle, ang Mercury Montego ni Madruga. Ang sasakyang lagi nilang ginagamit ay natagpuan sa gilid ng isang liblib na kalsada sa Plumas National Forest, malayo sa dapat nilang tahakin patungo sa Yuba City. Ang lokasyon ng sasakyan ay halos 70 milya sa hilaga ng kanilang tamang ruta, isang lugar na hindi nila dapat puntahan. Walang bakas ng limang lalaki sa pagitan ng Chico at Yuba City. Ang mga otoridad ay nagsimulang mawalan ng pag-asa matapos ang ilang araw na walang sagot sa paghahanap. Nang siyasatin ang sasakyan, wala ni isang palatandaan na ang mga kalalakihan ay gumalaw sa kanilang paligid o sinubukang alisin ang kotse mula sa pagkakaipit. Isang bagay na nakapagtataka, lalo na't limang malalaking lalaki ang sakay nito. Dapat ay kayang-kaya nilang itulak ang sasakyan mula sa snowbank, ngunit tila iniwan nila ito ng walang pakialam. At higit pang nakakagimbal, ang kotse, gaya ng sabi kanina, ay may sapat pang gasolina, may isang kapat na tangke pa ito at may mga mapa sa glove compartment. Ngunit walang indikasyon na ginamit nila ang mga ito para subukang bumalik sa tamang landas. Isa pang detalye na lalo pang nagpalalim sa misteryo, wala na ang mga susi ng sasakyan. Sino ang kumuha ng mga ito? At bakit? Walang sapat na ebidensya upang malaman kung sinadya ba nilang umalis o kung may nangyari sa kanila na hindi nila kontrolado. Wala ring anumang footprint o bakas sa snow na magpapakita kung saan sila nagpunta. Ang kotse ay para bang inabandona, sa kabila ng katotohanang mas ligtas sanang manatili dito, lalo na't napakalamig ng gabi sa kagubatan. Bakit nila iniwan ang kanilang pinakaligtas na lugar sa oras na iyon? Hindi tumagal, nagkaroon ng mga haka-haka at teorya ang mga otoridad at media. Marami ang nagsabi na posibleng ang grupo ay nagkaroon ng psychotic break, lalo na't kilala si Gary Matias na may history ng schizophrenia. Ngunit walang ebidensya na nagtuturo na ang ganitong teorya ang sanhi ng kanilang mga aksyon noong gabing iyon. Ang tila kakaibang desisyon ng limang lalaki ay nag-iwan ng mas maraming tanong kaysa sagot. Habang tumatagal, mas lalo pang lumilinaw, hindi ito isang ordinaryong pagkawala.
Ang mga kakaibang detalye, ang hindi lohikal na ruta, at ang biglaang paglaho ng limang tao sa isang malawak na kagubatan ay tila hindi maipaliwanag. Ang kanilang pamilya at mga kaibigan ay natakot na baka may mas malalim na nangyari sa kanila. Isang bagay na mas masama pa kaysa sa isang simpleng aksidente. Habang nagiging mas malinaw ang kabiguan ng paghahanap, nanatiling tahimik ang kagubatan. Walang anumang palatandaan kung saan maaaring naroon ang lima. Lumipas ang mga araw at ang pag-asa ng pamilya ay unti-unting nauubos. Ngunit sa kabila ng lahat, isang bagay ang tiyak. Hindi nila iiwan ang paghahanap hangga't hindi nila natatagpuan ang sagot. Habang patuloy na sinusuyod ng mga pulis ang kagubatan, isang malakas na snowstorm ang sumalanta, dahilan upang pansamantalang itigil ang paghahanap. Ngunit bago pa man humupa ang bagyo, lumutang ang isang misteryosong kwento. Isang kakaibang salaysay mula sa isang lalaki na tila nagbigay ng bagong liwanag sa kaso. Si Joseph Schons, isang lokal na residente, ay nagdesisyon noong gabing iyon, Pebrero 24, na pumunta sa kanyang cabin sa kalagitnaan ng Plumas National Forest. Habang nagmamaneho sa parehong liblib na kalsada kung saan natagpuan ang sasakyan ng Yuba County 5, naipit din siya sa isang snowbank, katulad ng kinahinatnan ng sasakyan ni Madruga. Ngunit ang mga susunod na nangyari kay Schons ay lalong magpapatingkad ng kakaibang pangyayari ng gabing iyon. Habang sinusubukan niyang tanggalin ang pagkakaipit ng kanyang sasakyan, bigla na lamang niyang naramdaman ang isang matinding sakit sa dibdib. Nagkaroon siya ng atake sa puso. Sa sobrang kirot, hindi siya makagalaw at napilitan siyang manatili sa loob ng kanyang sasakyan. Walang kakayahang humingi ng tulong. Habang bumababa ang temperatura at lumalala ang kanyang kalagayan, tila ba ang gabi ay dahan-dahang lumalamon sa kanya. Ang tahimik na kagubatan ay naging saksi sa kanyang pakikipaglaban sa buhay. Ngunit sa gitna ng malamig at madilim na gabi, mula sa labas ng kanyang sasakyan, nakarinig siya ng mga tinig, boses ng mga tao. Sa kabila ng kanyang panghihina, nakita niya sa di kalayuan ang ilang mga tao malapit sa kalsada. Sa kanyang palagay, maaaring 5 o 6 na individual ang kanyang nakita. 6 na individual. Mga aninong gumagalaw sa paligid ng isang sasakyan. Marahil ang sasakyan nina Madruga at ng kanyang mga kasama. Tinawag ni Schons ang kanilang pansin. Umaasang tutulungan siya sa kanyang kalagayan, ngunit tila hindi siya narinig o pinansin. Naramdaman niya rin ang tila isang sinag na liwanag mula sa kalsada, marahil mula sa isang flashlight o mula sa mga headlight ng isa pang sasakyan. Ngunit sa halip na lapitan siya, ang mga anino ay unti-unting naglaho sa dilim, mistulang hindi inaalam na naroroon siya.
Bandang 11:30 ng gabi, napansin niya ang mga headlights na bumabagtas sa kalsada. Nakita niya ang ilang kalalakihan na bumaba mula sa sasakyan. Ngunit hindi lamang iyon. May kasama silang isang babae na may dalang sanggol. Ito'y tila kakaibang eksena. Sumigaw siya ng tulong, umaasa na makakaligtas sa kanyang kalagayan. Ngunit tumahimik ang grupo. Tumigil sila sa pag-uusap at sa isang iglap, nawala sila sa dilim na tila walang bakas. Mga anino lamang na dumaan, saglit na nakita, pagkatapos ay naglaho. Pagkatapos ng halos 2 oras, muli siyang nakakita ng mga ilaw mula sa flashlight. Lumalakad sa paligid, pero katulad ng dati, walang sino man ang naglalakad patungo sa kanya. Walang tumulong. Para kay Sconce, ang mga anino at ilaw na ito ay tila nagmula sa ibang mundo. Nang gumaling siya ng kaunti at nagdesisyong bumaba ng bundok upang humingi ng tulong, nadaanan niya ang eksaktong lugar kung saan niya nakita ang mga kalalakihan noong gabing iyon at naroon ang kotse ni Jack Madruga, nakabaon sa snowbank, eksakto sa nakita niya. Ngunit ang tanong na patuloy na gumugulo, sino nga ba ang nakita ni Sconce? Ang grupo bang iyon ay sina Jack Hoet, Bill Sterling, Jack Madruga, Ted Weiher at Gary Matias? Bakit may kasama silang babae at sanggol? Totoo ba ang nakita niya o isang imahinasyon lamang, dulot ng sakit at pagkaubos ng lakas? Hindi maipaliwanag ng mga imbestigador kung totoo ang nakita ni Sconce o isa lamang itong produkto ng kanyang pagkalito. Ngunit ang kanyang kwento, ang kakaibang gabing iyon sa kagubatan, ay nagdagdag ng mas maraming tanong kaysa sagot, at iyon lamang ang hawak ng mga otoridad habang tahimik nilang hinihintay ang pagkatunaw ng yelo sa pagdating ng tagsibol. Noong Hunyo 4, 1978, dalawang motoristang nag-e-explore sa mga trail ng Plumas National Forest ang nakatagpo ng isang trailer na pagmamayari ng Forest Service. Malayo sa kabihasnan, halos 20 milya mula sa lugar kung saan natagpuan ang kotse ni Jack Madruga. Sa kanilang pag-usyoso, binuksan nila ang pinto para silipin ang loob at sinalubong sila ng isang kakilakilabot na eksena. Sa loob ng trailer, nakahiga sa kama si Ted Weiher. Ang kanyang katawan nakabalot sa mga kumot. Ngunit ang hindi karaniwang tanawin ay hindi doon natatapos. Ang kanyang mga paa ay grabeng naapektuhan ng frostbite. Tila ilang buwan ang nakaipit sa matinding lamig. Ang kanyang katawan ay lubhang pumayat, halos balangkas na lamang. At base sa haba ng kanyang balbas, tinatayang siya ay nabuhay ng 2 hanggang 3 buwan matapos silang mawala.
Ngunit dito nagsimulang magbigay ng mas madidilim na tanong ang mga detalye. Bagamat nagawa ni Weiher na makapasok sa trailer, hindi niya man lang binuksan ang isang locker sa kalapit na shed na may laman na sapat na pagkain para pakainin ang lima sa kanilang grupo sa loob ng mahigit isang taon. Hindi rin niya ginamit ang mga posporo, gasolina o propane tank na makikita sa isa pang shed na makakatulong sana para mapanatiling mainit ang trailer. Parang iniwan na lang niya ang sarili sa kapalaran. Tila inubos ang mga buwan sa tahimik na paghihintay ng kamatayan. Kaya nilang lima na mabuhay sa trailer na iyon sa loob ng isang taon dahil sa sobrang daming pagkain. Pero bakit hindi nila ginawa? Kinabukasan, natagpuan ng mga imbestigador ang mga labi nina Jack Madruga at Bill Sterling sa kagubatan, ilang milya ang layo mula sa trailer. Kinain na ng mga hayop ang kanilang mga katawan at wala pa rin katiyakan kung narating ba nila ang trailer bago sila namatay. Hindi nagtagal, natagpuan din ang sapatos ni Jackie Huet at ang kanyang gulugod, 2 milya lamang ang layo mula sa trailer. Ang kanyang bungo ay natagpuan din, halos 100 yarda ang layo mula sa kanyang natitirang mga labi. Dumami ang mga tanong ng kanilang mga pamilya matapos ang mga nakakagimbal na tuklas na ito. Paano sila napadpad sa lugar na iyon? Bakit nila iniwan ang sasakyan? Ngunit may isang tanong na higit na mas malalim at mas misteryoso. Isang tanong na tila mas malaki pa sa lahat. Nasaan si Gary Matias? Hindi pa rin natatagpuan ang katawan ni Gary Matias. Ang tanging palatandaan na maaaring nakapasok siya sa trailer ay ang kanyang mga sapatos na natagpuan sa loob nito. Ngunit wala nang ibang bakas ang lumitaw. Para bang naglaho siya at kasama nito ang mga sagot sa lahat ng mga tanong. Ang hinahanap ko talaga habang naroon ako ay ang kanyang mga salamin, sabi ng ama ni Gary Matias sa isang panayam sa Washington Post. Hindi ko iniisip na kakainin iyon ng oso. Napakalalim ng lungkot at pangungulila ng kanyang boses. Parang siya'y umaasa pa rin na may matatagpuan, kahit na isang maliit na piraso ng sagot. Samantala, si John Thompson, isang espesyal na ahente mula sa California Department of Justice, ay nagkomento tungkol sa kaso. Walang paliwanag. Libo-libong lead. Araw-araw, may bago kang libo-libong lead. Ngunit sa kabila ng lahat ng lead na iyon, walang makakapagpaliwanag sa nawawalang piraso ng puzzle. Walang ebidensya na mayroong babae at sanggol na nakita sa kalsada noong gabing iyon nang maglaho ang Yuba County 5. At kahit gaano pa kalabo ang mga kwento ni Joseph Sconce, isang bagay ang hindi matitinag: ang paniniwala ng mga pamilya ng mga lalaki. Naniniwala sila, buong paniniwala na may masamang nangyari noong gabing iyon.
Isang bagay na hindi basta-basta maipapaliwanag. May puwersang nagtulak sa kanila na pumunta roon, sabi ni Mabel, ang ina ni Jack Madruga. Hindi sila basta-basta tatakbo papunta sa kagubatan na parang mga pugo. Alam naming may nagpuwersa sa kanila. Hindi namin maisip kung sino ang makalalamang sa limang lalaking iyon, pero alam namin na may nangyari. Samantala, ang hipag ni Ted Weiher ay nagbigay ng sariling teorya. May nakita sila sa game o sa parking lot. Sabi niya, nagmumungkahi na maaaring pinatay ang mga kalalakihan para itago ang isang krimen. Maaaring may nakita sila, ngunit hindi nila alam na nakita nila iyon. Hanggang sa araw na ito, nananatiling hindi malulutas ang misteryo ng Yuba County 5, isang nakakainis at nakakabagabag na palaisipan. Hindi mapapatunayan ng mga imbestigador kung may naganap na krimen noong gabing iyon. Pero hindi rin nila maipaliwanag kung ano ang nangyari kung walang krimen. Ayon sa San Francisco Chronicle, aktibo pa rin ang kaso ng Yuba County 5 at patuloy itong bumabagabag sa Yuba County Police mahigit 40 taon na ang nakakalipas. Sa mga salita ng undersheriff ng Yuba County noong panahon ng pagkawala, napakabaliw ng insidenteng ito. Hindi mo maipapaliwanag.